Usong-uso sa mga kabataan ngayon ang pag-stan sa mga Korean pop o K-pop stars. Isa na rito ang labing-walo anyos na si Jericho Bonilla na laging updated sa mundo ng K-pop.
Ang pinaka-ultimate ko po talagang, ah, ini-stan ngayon ay Big Bang, two N E one, Winner, iKON, Blackpink, Treasure at iba pa po. Tas yun po, nahilig din po akong mangolekta ng mga merch gaya po nito, ng, ng mga albums, magazines, tapos mga, mga accessories din po ng galing sa concert tours sa ano nila, yun po.
Gustong tularan ni Jericho ang lahat ng aspeto ng buhay ng kanyang mga iniidolong K-pop stars. Maliban lang sa mandatory military service na kailangan nilang pagdaanan. Ayon sa batas ng South Korea, obligado ang bawat kalalakihan sa kanilang bansa na sumailalim sa military service.
Bagaman nakasaad po sa batas nila na kailangan nilang magsilbi sa kanilang bansa, ah, ayun po, wala po akong magagawa dun. Ngunit katulad nga po sa ano, sa K-pop boy group na B T S, dahil malaki ang ambag nila sa ekonomiya ng bansa nila, parang naka-, nakalulungkot isipin na ano, kailangan nilang dumaan para magsilbi sa bayan.
Sa isang panayam nitong linggo, iminungkahi ni Vice Presidential Aspirant Sara Duterte ang pagpapatupad ng mandatory military service sa Pilipinas para sa edad labing-walo anyos.
Oo. Ang gagamitin ko po ang aking opisina sa Office of the Vice President para po kausapin ang ating Congress, both uh, the House of Representatives and the Senate of the Philippines, to make military service for all eighteen years old, male and female, mandatory in our country. Nakikita po natin ito sa ibang bansa, sa South Korea, sa Israel, nakikita po natin yan. Sabi ko, tutuka, itutok natin ang ating mga sangguniang kabataan dito sa Davao City sa disaster preparedness. Dahil kahit saang community, community ka pumunta, meron po tayong sangguniang kabataan at meron tayong mga youth.
Pero nang tanungin namin ang ilang kabataan, tutol sila rito.
Sa tanong na kung sang-ayon ba ako sa mandatory military service, ang aking sagot ay hindi. Bakit? Meron ba tayong gera na pinaghahandaan?
Hindi ako pabor sa mandatory military service. Dapat tuunan nila ng pansin ang dire-diretsong pagbagsak ng ekonomiya.
Uh, may mga nagsasabi na ang mandatory military service daw ay nakakatulong para para disiplinahin ang isang bata o ang isang individual. Sa tingin ko, hindi lang ito ang nakikita kong measure para maayos ang isang ang disiplina ng isang bata. Kailangan siguro na ayusin ang mga educational institutions natin.
Bilang parte ng kabataang Pilipino, isa ako sa naniniwalang hindi laging karahasan o giyera ang kahihinatnan ng mga bansa at ang relasyon natin sa iba't ibang bansa. Ang serbisyo sa bansa ay nararapat na sa kagustuhan mismo ng tao at hindi dahil ito ay nai-impose ng gobyerno.
Para kay Davao Mayor Sara Duterte, layunin ng platapormang ito ang buhayin ang diwa ng nasyonalismo sa bansa. Pero para kay Jericho, maraming ibang paraan para maipakita ito.
Para sa akin po, hindi po. Hindi po talaga makatutulong yung military, mandatory military service or R O T C kasi po nasa kalagitnaan pa po tayo ng krisis. Sana yung pondo na ilalaan sa mandatory R O T C ay dapat ilaan po sa mga natural calamities or sa medical health response at sa iba pa pong, sa, lalo na sa marginalized sectors. Para sa akin, mas maipapakita ko po yung pagmamahal sa bansa sa pamamagitan ng pagtangkilik sa local products, sa, sa pagtangkilik sa sariling music. Hindi, kahit po may ibang genre na tinatangkilik, tinatangkilik pa rin po yung sarili, sariling atin, which is yung O P M.
Tinanong namin kayo mga ka-tune in. Ang sabi nyo sa aking Facebook poll, aba, sang-ayon ang karamihan at panahon na para madisiplina ang mga kabataan. Pumalag naman ang mga katunggali ni Sara Duterte sa isinusulong niyang sapilitang military service. Ang sabi ni dating Akbayan Representative Walden Bello, hindi kailangan ng military service para makatulong at makapaglingkod sa panahon ng pandemya. Nako, nauwi pa to sa mainit na sagutan ni Sara Duterte at uh, itong si Congressman. Tutol din si Buhay Party List Representative Lito Atienza sa mungkahing ito dahil ito raw ay maling hakbangin para sa bansa kung sakaling maipatupad. Lumang tugtugin na ang usaping mandatory military service, sabi ni U P Political Science Professor Clarita Carlos. Matagal na ring hati ang opinyon ng mga kababayan natin dito.
That's not anything new to me uh, anymore because um, twenty years ago or so, uh, when I was still at Defense as president of the National Defense College, this was already being talked about. And I know that uh, then Secretary of Defense Angelo Reyes was so against it, no? Kasi sabi niya, dagdag daw sa trabaho nila, sa A F P, tapos ang dami-dami nga daw reklamo dahil maraming mga ano, corrupt.
Eh ba't kaya sinusulong ni Vice Presidential Bet Sara Duterte ito?
Si Sara Duterte is a reservist. Kanya na, na niya nakikita kung ano yung component ng A F P na mangangailangan nito. She really wants the young people, ang young is definition niya is eighteen years and above, maging participant sila in the life of the nation.
I think, uh, Sara Duterte had the most commendable, um, goal in mind, no? Kanya lang, ayusin natin yung configuration nun. Let us train them for what appropriately is needed by our country.
Tingin ni Defense Secretary Delfin Lorenzana, mas mainam yung R O T C kaysa sa mandatory military service. Eka niya, we are not on war footing and there will be a little need of general mobilization. Sinang-ayunan naman ito ni Professor Clarita Carlos. Buti pa raw na ipatupad ang R O T C sa kolehiyo, pero kailangan baguhin ang luma at nakagawiang tuntunin.
Kasi yung original concept ng R O T C, no? Reserve Officers Training Corps, yaan ay para sa partial or total mobilization ng a citizen army. Alam mo yan, ah, parang tinitrain sila to fight later on. Iba na yung ating panahon ngayon. There are really no wars in a conventional sense because economies can in fact be collapsed through cyber terrorism. So, ano naman ang katuturan ng turu-turuan mo yan as na, ng init-init ng araw, no, nahi-heat stroke. You should teach them in areas where they are prepared to confront climate change, the consequences of climate change. If it will require rappelling, you know, mountain climbing, you know, deep sea diving or whatever, whatever needs to be done to train them, it should be like that. But let us move away from the concept of training them to go to war.
Kaya sakali mang maipatupad ang mandatory military service sa hinaharap, makakabuti pa rin daw ito para sa kinabukasan ng bagong henerasyon.
That huge component of young people, it is their future that we are preparing for. So they might as well be prepared with all the things that they need to do, no? And they need to be trained for, no? Wag na lang silang naduduling na nga sila at nabubulag sila diyan sa puro na lang mga, anong pangalan nere? Yung mga smartphone na lang ang pinapakailaman nila. Kaya kausap mo sila, hindi ka nga tinitignan sa mata. So, tama yung direction ni Sara. Let us harness our young people. We are a young population. Let us harness all their attributes, all their energy towards building a better Philippines.
Nako, ubod ng dami pang pagdadaanan itong binuksang uh, usapin ni uh, Sara Duterte at sa proseso ng paggawa ng batas, marami pa magbabago. Tandaan natin, siya naman eh V P kung sakali ang gagawa talaga ng batas eh ang Kongreso. Pero ang ganda ng layunin, buhayin ang diwa ng nasyonalismo sa mga kabataan na ngayon, nako, parang lupang hinirang lang, hindi pa kayang kabisaduhin.